So yun nga guys, no, pag-usapan naman natin kung bakit importante ang first aid. Importante ang first aid. Sabi nga nila, it is better to know first aid and not need it kesa naman dun sa kailangan ng first aid pero hindi mo alam kung paano mo gagawin. Ngayon, ano ba talaga ang ibig sabihin ng first aid? Yung salitang first is immediate. Then yung aid is care. First aid, ito yung binibigay natin sa mga merong injury or sudden illness o yung biglaang nagkasakit. Pero sabi nga nila, first aid lang to. Pinaka-importante pa rin is yung makarating ka ng ospital, ma-check ka ng doktor. Kung sakali naman na maisipan niyang magbigay ng tulong sa biktima, lagi niyo lang tatandaan, lagi tayong gagamit ng BSI at lagi rin natin i-check yung paligid natin kung safe ba tayo o hindi. At lagi din tayong hihingi ng consent dun sa pasyente or dun sa kasama niya kung sakaling walang malay yung tao. Pangalawa, once na tumulong kayo or once na hinawakan niyo yung pasyente, huwag na huwag niyo itong i-abandon. Pangatlo, iwasan natin magkaroon ng negligence o kapabayaan para hindi na lumala yung sitwasyon ng pasyente, kung ano man yung injury niya o kung ano man yung sakit niya. So, yun muna guys. Kita tayo sa susunod na video. Bye guys!